Ay, sikat-sikat. Tara, anod, no?
Ayan.
Po, mga bro, mga sis, oh. Malaki.
Ti Judy!
Teka, tagay natin.
Yan, o, di ba? Ang galing ni Nana, nakuha niya yung tinatawag sa amin sa probinsya na tudyom. Masarap ito kainin. Yan. Thank you, Lord. Binigyan mo ako. Ang swerte ko naman. Maaga pa. Oh. Yan, anong kinukuha ni Ronaldinho dito? Yan, nandito kami sa kuweba. Sabi po. Ang ganda ng view, oh. Magpicture tayo doon.
Ang ganda.
Ilagusan.
Mga lagusan po, tagos-tagusan dito. Tingnan niyo po, oh, laki ng mga bato. Ang ganda ng rock formation dito, mga bro, mga sis.
Yan, si Ronaldinho, umakyat na naman sa bundok. Nandito kami sa kuweba ni Ronaldinho. Ano nga yan, de? Yan, de?
Ay, yung maliliit, tawag sa
Kasag.
Mga maliliit.
Yan, si Ronaldinho. Nandito kami ngayon sa isang karagatan sa Bolinao. Sa isla. Yan. Dito kami sa may kuweba.
Nandito kami sa isang isla, sa Bolinao Beach Resort, sa Mercy. Tamilok ba yan?
Kaya po, uuwi na kami. Pinauna lang din po namin ang aming mga kasamang mga ano, dalawang babae.
Dalawang babaeng olders.
Senior citizen na po.
Ayan, umaakyat si Ronaldinho.
Yan, ang tawag to sa inyo, Ate Judy, balat daw.
Balat ng uwak.
Ayan daw po, ayan oh. Kinakain po ito, ayan. Hindi naman, ayan, ayan oh.
Yan, balat ng uwak, sabihin mo.
Ayan, ayan. Ayan, umiihi pa oh.
Ayun o, di ba? Yan ba yun?
Ayan oh. Mga bro, mga sis, ayan po oh.
Sa ano nga sa Calatagan,
Ayan. Ah, so ang laki oh. Pero hindi po ito nangangagat, mga bro, mga sis, ayan po oh.
Yan.
Ayan, ayan oh, ayan oh. Oh.
Yan, umiihi. Huwag mo itapat nyo.
Ayan po. Ayan, ayan, ayan. Ganun talaga siya. Ayan oh.